Gwapuhas bata, oy. Yan ang gwapo na, oy. <laughs> Sus, buyag kadako sa nimo baba, anak. Oy, bless mama. Taga Santo, anak. Good afternoon, anak. Good afternoon, papi. Say good afternoon to your viewers, anak. Please, anak ko. Please, anak. Anak. Mapapa nang oh. Kay sure ko giduka pa ni akong anak. Gikapoy nagsayaw ka ganina yung taon ng bata. So, ikaw rang usa diri, anak. Ikaw rang usa diri, papi. Bless mama again. Sus, taga Santo iho. Kaluos kong anak. Uy, kiss mama, bi. Pakiisas mama, bi. Pakiisas Mama Lisa. Sige na, anak. <laughs> Ikaw rang usa diri, anak ko. Asam dis ati ikit, anak? Mag-say good afternoon kasi imong viewers, anak. Please, anak. Say good afternoon and hello guys. Magandang hapon. Nandito po kami ni Mama Lisa sa loob ng bahay. Nakikinig sa huni ng ibon. Nandyan sa bubong, nandyan sa kisame. Ayan po, guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood palagi sa amin ni Mama Lisa. Niingon si Papi, guys. Ay, nagpapasalamat si Papi sa inyong lahat, guys. Oh, hala ka gwapo, oh. Sus, buyagi. Buyagi in taon kadako ni magbaba, anak. Buyagi. Sus, buyagi sa bata. Buyagi in taon, buyagi ng bata. Hapo-hapan lang mama ang bata ni mama. Kay unsaon man ni, ikaw naman lang usa diri, anak ko. Klase naman sa ati ikit, anak. <laughs> Kaluoy yung papi, oy. La, naitiki nak. Ah, mayroong tuko dyan, guys, oh. Mayroong tuko dyan. So, ayan, good afternoon, good afternoon everyone. Kumusta po ang inyong afternoon, guys? Update ni Papi ngayong hapon. So, hapon na ngayon, guys, kasi mga 3 p.m. na ngayon dito. So, update ni Papi ngayon. Kanina, guys, nakalabas na po siya. Maaga siyang lumabas kasi naiihi na si Papi. So, update ni Papi ngayon, nandito siya sa loob ng bahay. Ay, kaunti lang po ang kanyang kinain, guys, kasi isda po yung aming ulam. Yung ulam namin, guys, is isda na paksiw. So, kaunti lang kinain ni Papi. So, mao na yung maproblemahan ako, mga palangga. Basta magpakaon ako ni Papi, guys. Pilian kay sudan. Di ba, nak? Di mamilig sudan ang bata. Hala, kadaghan nagbuling sa imong dunggan, anak, oy. Daghan man nagbuling imong dunggan, anak. Daghan nagbuling imong dunggan, anak. Limpyuhan na ng Mama Lisa, anak. Limpyuhan na ng Mama Lisa. <laughs> Say good afternoon to your viewers and hello, guys. Uy, naghibat-hibat ng ilong. Uy, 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 uy. <laughs> Uy, nganong pangiwi? Uy, hala.
Ang sam to imong ilong naghibat-hibat man to, anak. Taasar ba ni mag ilong, anak, mura kag Amerikano, anak. Mura nig Amerikano akong pinangga, pinanggang Mama Lisa, pinanggang Mama Lisa, si Paping pinangga ni Mama Lisa. Say good afternoon to your viewers. Ina hello guys. Lago puha oy. Na hello guys, good afternoon guys. Ulo ka gwapo si Papi oy. Anong gwapo man ni akong bata? Anong gwapo man ni oy? Tuganis Malisa sa tinuod nimong pagkatao, anak. Buotan, limpyado. Masunurin ni Mama Lisa. Dili mo sukol ni Mama Lisa kay buotan man nga anak. Kagwapo oy, mura mig Amerikano ituya oy. Gwapo ka papi guys oy. Di matabang kagwapo ni ituya gid guys. Wala oy kagwapo bata oy, hala oy. Matas ulit taw, anak. Please anak. Matas ulit taw. Please, please anak. <laughs> Jadi ka mo tan-aw Mama Lisa, anak? Ha? Di ka mo tan-aw Mama Lisa? Mag-say thank you na kasi imong viewers, be. Ina guys, say thank you. Mag-say thank you ka. Ina hello guys, thank you so much for always watching. Ayan, piyong-piyong pa ko guys. Kay gikapoy kog sayaw ganina guys. Mama Lisa guys, kusog kay mo sayaw guys. So ayan mga palangga, thank you for watching update ni Papi ngayong hapon. So ayan, siya lang mag-isa dito sa loob guys. So papasok-pasok naman po ako dito pag walang customer sa tindahan. So thank you for watching. I love you all. God bless us all. God bless us all mga palangga. More blessings and good health.